Nasa loob ng Tiger. By si BJ, lumabas na sa loob ng Tiger.
Tayo sa taas.
Sa taas. Pips, tingin. Eh. Oh, go. Saan ang daan, boy? Ah, sige, baka din sa kuwan. Oh, tatay, lakad.
Kaya pala ito yung ano, pinupunta eh, daan ni ano ah.
Ha? Ang ganda ng mga mayana.
Picture mga ate, ate, ayun, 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 ayun.
Picture, picture.
Ha? Nasaan tayo, guys? Girl na malaki. Hey. Hey. Ito sila. Akyat na po kami. Bakit nagpapahiga kayo? Ano? Sige, video mo. Ganda po dito. Tanaw mo ah. Ngayon lang po ulit nakabalik. Marami nang napadagdag. Hi, Pips. <laughs>
Parang maganda
Ano eh, magandang view eh.
May maganda dito sa pababa. Parang
Din sa ano. Yun doon sa may ano, Infanta.
Dati yun, dati doon kami dumadaan ay eh. Napadagdag na ito oh. Ganda. Eh. Bay, ay, nakakaakyat sa kuway.
gusto niya yung
Sa Tamala.
Hindi kay mami ah.
Ha?
O ano naman yung
Why? Ito ay video. Una po si BJ, umakyat na. Woohoo! Sige. Ito pala eh. Hihinga.
Ito pala yun.
Hihingalin.
Kala nyo.
Hi, Dian. Hi, vlog.
Araw. Hi.
Hi!
Hi, BJ.
Taas ang mga ano. Ito lang pala yung taas ah.
Oh.
Ako hanggang dito lang basta natanaw ko na yun.
Ito. <laughs> Ay, yun. At, eh, pwede po silang dalawa.
1, 2,
Lapit ka.
3. Lapit ako.
Oh.
Hindi, ikaw na. Yan.
Hey.
Gusto ko sa iPhone magpa-picture.
Tapos point five.
1, 2, 3. Isa pa.
Oh. Hey, BJ.
1, 2, 3.
Yo, galing pa naman naman.
Hey, Pips.
Hey, dito kami sa Baguio.
<laughs>
Yun lang pala.
Habaan pa. Tapos paakyat.
Solo ang
Oh, picture ha. Tatapusin ko na itong vlog ko.
Ako'y